All tayo pag binigyan ng 80,000 lumabas niya.
May bahay doon, boss eh. Ito, mamaya paano ko yung bahay na yun?
So guys,
Good morning, good morning. Kami natin kasama, oh. Yan sila, oh.
Saan makakapiling yung ating mga kababayan.
Dami. At ayun, nakikita natin na maraming basura.
Ay, 80,000.
Sa kabila, madami ha.
Sana all tayo pag binigyan ng 80,000 lumabas niya.
May bahay doon, boss eh. Ito, mamaya paano ko yung bahay na yun?
So guys,
Good morning, good morning. Kami natin kasama, oh. Yan sila, oh.
Saan makakapiling yung ating mga kababayan.
Daming basura, pinapatanggal ni ayan, Engineer Andres kasama natin. Para pagdating ni Yorme, walang makitang basura dyan. Dahil nakakalat, oh. Ngayon, meron tao dun sa loob, sa ilalim.
Wala na, giniba na lang. Rapi,
Salamat po sa
Hindi
Yan po yung tanda na mahal na mahal yung aming
Mga ano ito, mga nakatira sa ilalim ng ano.
Bawal po bata rito.
<laughs>
Eh, wala eh. Bumibili yung aesthetic eh. Madalas na nga yung kasama ko eh. Ay, tinitignan ko na. Alternatibo na nga ako.
May bahay sa ilalim ng tulay.
Pwede na para matanaw nyo pa tayo rito. Para matanaw nyo lang. Para matanaw nyo sa
Madulas ho dyan, madulas. Baka gano'n kayo.
Alalayan nyo na lang.
Ma'am Emily, shoutout po.
Talaga
Good morning. Ayan.
Sir John, patignan ko may mga kawa ha. Yung mga lutuan, pinasok na namin dati yan eh.
Maraming tao, sir.
Yung lutuan ng longganisa casing, dyan namin kinuha.
Ah.
Dati, baka nga kung may lutuan na naman.
Pero giniba na namin dati yun eh.
Kaya pinatito.
Ha? Patay mo.
Hindi, yung longganisa casing.
Baka.
Yan namin kinuha dati yan.
Madulas ka na tapos wala pa tayo base.
Oo, kaya di ba pinatulak namin?
Pre, madulas pa tayo niyan, wala pa tayo base.
Kaya yung kinain nila sa sangkap.
Kasi susup ako, hindi ko na.
Ang sarap pa naman ng sangkap doon.
Wala ba yung mga lutuan?
Double deck.
Wala, negative.
Negative, negative.
O yan, picture mo nga.
Baka hindi putol ah.
Hindi, kahit picture lang para makita na clear.
Baka hindi putol yung ganyan, ganun.
Andiyan kasi yung mga lutuan dati.
So yan sabi ni Sir, meron daw mga lutuan din dati na nakuha.
Diyan ka lang oh. Oh.
Oh, ay dyan nga natutulog yung mga ano eh.
Hindi, ayun sa gilid lang oh.
Tanay pag nahulog ka naman.
Lagyan mo ng mga kahoy-kahoy.
Mamaya, pag
Di na. Lamok dyan. Tanggal na yung basura. May mga pakonti-konti pa natira.
Hello po.
Oh, 50 viewers, shout out.
Daanan ko na lang mamaya.
Viral yan. Oh, viral yan. Pag gumulong yan, viral yan.
Baka madulas.
Nahulog sa tulay.
Oo, thumbnail ka talaga.
<laughs> KTV, gumulong sa bitas na tulay. Sa Infanta Bridge.
Vlogger dito, boss buhay. Oh.
<laughs>
Kahit sa clearing operation, ganyan po yan. Mga dedication ng mga vlogger.
Kaya pinasok nila yung tulay. Yung ilalim ng tulay, sinilip nila.
Mga bituka ng baboy para lagyan ng gawin lang ulit.
Meron kasi mga nakatira sa ilalim.
Hindi naman po lahat ang may mga iilan lamang po.
Tingnan din natin dito muna. Yung mga nangongolekta ng basura sa Estero de Vitas. Habang nag-aantay tayo. Ayan. Tabi ah, tabi. Ito may bahay. Ayan, bahay. Ano kaya yan? Ano kayang desisyon dyan? Bahay. Sa gilid ng tulay. Ginawa na. Dati wala yan eh. Oh, dati wala yan nung panahon ni Yorme. Nung naunang upo ni Yorme. Oh, ngayon, pangalawang upo ni Yorme, tingnan natin. Mababaklas na yun ulit. Ayan, kasi tulay. Sila yung nagpapadugyot nung ano, nagpapadugyot dito sa tulay ng Infanta Bridge. Ayan. Velasquez guys, Infanta Bridge, Velasquez. Yan, Tondo, Manila. Ayan. So ito, ang dami natin mga kasama dito na
Yan daw sa kabila. Madam na ba naman?
gibain, paalisin, relocate. Ayan, opo, gigibain po yun. Abangan natin mamaya. Dito muna tayo.
Dito rin sa kabila meron din. Ayun yung kumukuha ng basura oh. Ayan, abangan natin mamaya kung check ni Yorme yan.
Ano gagawin niya? Iba-iba na.
Yan, CR daw yan oh. So yun yung naghahakot ng basura. Ayan, 170 viewer shoutout. Ayan guys oh. Ay nagkokolekta ng basura dun. Ayan yung nagkokolekta ng basura. Deca Mall. Ay, Deca Homes.
Di ka
Oh, Deca Homes yun.
Ano? Pwede? Sige, dalhin niyo na. May mga ano?
Ayun, tagos pala eh.
Pakuha tayong tao.
May manok pa.
Abot-abot na lang. May tao dapat yan eh.
Ayan, sisirain na. Yan na nasirain. Walang tao.